Magandang araw po. Kumusta po kayo lahat? Sabi po sa John chapter eleven verse twenty-seven ay ganito ang sinasabi ni Marta kay Jesus. Sumasampalataya ako na ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos, sa makatuwid bagay ang naparito sa sanlibutan. Naunawaan po ni Marta na itong si Jesus ay may Kristo o banal na espiritu na tumatahan sa kanyang katawan, na siya namang sinasabi ni Marta na anak ng Diyos. Sapagkat may tumahan sa katawang tao nitong si Jesus noong bautismohan siya ni Juan Bautista. John chapter one verse thirty-two, sabi doon, at nabuksan ang mga langit at may bumabang parang isang kalapati at tumahan sa katawang tao nitong si Jesus. At sabi pa sa Lucas chapter four verse one, at si Jesus ay napuspos ng banal na espiritu. So sabi po dito, sa bandang huli, sa makatuwid bagay ang naparito sa sanlibutan. Ang sinasabi po ni Marta na naparito sa sanlibutan ay yung Kristo o yung anak ng Diyos. Ang sinugo po ng Diyos, ang pinababa po ng Diyos dito sa sanlibutan ay yung banal na espiritu. Sa makatuwid po, na ang pangalan po nitong banal na espiritu na sinugo ng Diyos na naparito sa sanlibutan ay Kristo, na sinasabi naman ni, Ma- ni Marta na siyang anak ng Diyos. Hindi po magiging, uh, hindi po si Jesus ang naparito sa sanlibutan, sapagkat si Jesus po ay ipinanganak sa sanlibutan. Ipinanganak ni Mama Mary at uh, anak ng tao, may laman, may buto, may dugo. So ang sinasabi po dito ni Marta na naparito sa sanlibutan ay yung Kristo na sinasabing anak ng Diyos. At sino po yon? Yung banal na Espiritu. Kaya po pag sinasabi nating Jesus Kristo o Kristo Jesus, ang ibig sabihin po nito ay ang banal na Espiritu ng Diyos na tumatahan sa katawang tao nitong si Jesus. Yung Kristo po o yung banal na Espiritu, iyon po ang anak ng Diyos. At si Jesus ay anak ng tao, anak ni Mary, ipinanganak sa sanlibutan. Marami pong salamat.